Ano man to? Ah, tawag dito, Erica Louisville. So, ito rin yung sitwasyon ngayon dito. Hindi rin naman to dito binabaha. Ah, kadugtong yan to doon sa kabila, papuntang Parkstone, doon sa matul-, sa may tulay. So, dito kayo dadaan. Di lang tayo makapag-video kasi na doon. Ang lapit na noon eh. Ah, parating na tayo. Sis! <laughs> Sis, go na! So, ayan oh. Erica Louisville na tayo. Ayan oh, yung design nito, mga unang design to ng pabahay eh. Ah, na parang kala mo may second floor, ayun may taas oh. Pero ah, mataas lang yung pagkagagawa niya. Parang ikaw nang bahalang gumawa ng <laughs> second floor niyan. Ah, mag-improvise o mag-ayos na magkaroon talaga ng sahig yung taas. Kasi open lang yan sa loob. Ewan ko kung napanood yung mga video na natin dito na meron tayong pinasok na bahay na ganyan, na ito yung design na talagang open lang siya. So kita katulad nyo, no. Ayun, katulad no, second floor na, ganun. Ganun gagawin kapag ka nag, eh, nagkaroon na ng extra, eh ganun na yung gawin mo. Ah, madali na lang kasi mataas na rin yung bubong talaga niyan, napa-, napakataas nito. Ayan oh. Kita niyo to, parang naka-provision talaga sa for second floor yung mga pabahay na to. Yung mga design na ngayon, yun yung parang bungalow type lang, duplex na magkadikit na mapahaba, parang L R T <laughs> naman ng design. So ito pinataas naman. So ito talaga yung sitwasyon, no? Hindi talaga siya binaba itong lugar ng pabahay na to. Okay, ayun. Inop ko lang, pinush ko lang kasi may music. <laughs> Copyright tayo doon. Hello. Meron ding ilog dito. Sa gitna nito. May ilog din. Ah, hindi naman siya, hindi naman umaapaw yun kasi, paano ba yung design nun? Ah, yung hindi siya, ano ba to? Hindi siya yung sinemento, yung buong tulay at nilagyan lang ng butas. Parang yun ata yung, ah, pagkakayari o pagkakagawa sa tulay rito. Ay, madadaanan natin yun. Excuse. Ito dito, ayan oh. May mga talipapa na. So, hindi nyo na kailangan pumunta ng palengke para bumili ng pang-ulam kung hindi naman talaga Kailangan na sa palengke mabibili yung kailangan ninyo. So pwede na dito sa lugar na yan. Ayan, oh. Yung mga talipapa na. Kasi pagka sa palengke kayo, mahal ang pamasahe. Ah, magkano yung pamasahe? Pagka papuntang palengke, pagka special ka, ah, seventy, depende sa tricycle driver. <laughs> Ayun yung usapan dun. Pagka napatsyempo ka sa tricycle driver na medyo parang gustong yumaman ka agad <laughs> sa isang biyahe. <laughs> Naka-high price siya. Pero dun sa mga mababait naman, eh, talagang pang-regularan lang. Ah, mga, alam ko thirty pagkagaling ka dito papuntang palengke. Pero kailangan may kasama ka nun. Ay, kasama ka. Tawid na tayo dito. Ah! Tawid na nga ako, eh. Hindi mo pa ako pinatawid. Tinakot mo pa ako. So ito na yung tulay, oh. Ayan, oh. Hindi naman ina hindi hindi naman inaapaw tong tulay na to kasi ang design niya hindi katulad nung tulay dun sa may sa Kalubkob. Ayun, oh, taas niya, no. Ganun din ba ang design nito? Baka madulas tayo, doon tayo sa silong damputin nito. Papakita ko sa inyo. <laughs> Ayun na nga, <laughs> sinasabi. Oh. Malalim. Madulas, wag na tayo magpersa. Muntik na tayong <laughs> mag-slide. Ayan, oh. Ah, iba. Hindi siya open lang siya. Parang yun yung tingin ko. Yung tulay na to. Kaya hindi siya binab hindi umaapaw yung tubig dito. Kumbaga hindi na bablock. Lipat tayo sa kabila. So ayun, no. Oo nga. Hindi natin makita pero wala eh, oh. Kita nyo ba? Haba natin yung holder pagka nahulog yung cellphone. <laughs> So ayan yung lugar. Ah, hindi siya katulad doon yung ginawa na may sinemento yung buong ganito yung gilid. Yung gilid ng ilog, tapos nilagyan ng mga butas na malalaki. Kaya hindi siya umaapaw. Although nakita nyo naman ang tulay, mataas din. Ah, yung ilog, malawak, malapad. Maliban na lang talaga pag yung dulo niya nag, nagbara.
Okay, so ayan, malapit na yung kalsada. Lalabas na rin tayo dito sa pabahay na to. Actually, magkaka, magkakadugtong to dun sa kabila. Kumbaga, tagos-tagos to kahit papunta dun sa Malainen Park, tagusan to. Pagpunta naman natin dyan, dyan sa kabila na yan, nandiyan dyan naman din yung sa pampabahay na anim. So, Rancho Verde one, two, uh, Caridad, Saint Mary Magdalene, tapos uh, one and two na Caridad, no? Nandiyan sa kabila lang ng highway na yan. Paglabas natin dito, binabaha lang yung kalsada dito, pero madali naman nahupa. Kung madami na talaga, yung malakas talaga yung ulan, nagbabaha siya, pero hindi mo sabihin yung buong na hindi ka na makakadaan, hindi. Naiipon lang siya, pero madali rin nahupa. Pwede ka pa rin dumaan, pwede ka pa rin makadaan. <laughs> Yung hindi yung parang uh, gibewang na yung tubig. Kita nyo, napaka-busy na ng lugar, no? Kasi ah, napakadami na talaga yung Rancho Verde dito. Halos puno na itong mga kabahayan na to. So, okay, yan na.